Bakit nga ba marami sa mga kapwa natin content creator ngayon na yung mga short video nila ay instead na sa Reels po nila i-upload, ay doon po sa in-stream ads nila ina-upload? Dahil po malaki po kasi ang bigayan sa long form video compare po sa ads on Reels. Ito po yung isang halimbawa mga Lodi, no? Meron po akong short video na in-upload sa long form video. Ayan po mga Lodi, no? four hundred twenty-seven views po yan. Pagkatapos forty-two seconds lamang po yan. Wala pa pong five hundred views. Pero nag-generate na po yan ng point six one dollar. Samantalang yung mga upload po natin sa Reels mga Lodi na umaabot po ng mga thousand views ay ganyan lamang po kaliit yung earnings. point zero two, point zero three, point zero seven, ganyan lamang po. No? So times ten po ang kitaan doon po sa in-stream ads compare po dito sa Reels doon po sa aking in-upload na short video. Pero mga Lodi, no, paalala lang po, maganda pa rin na tayo ay nag-upload or patuloy pa rin na mag-upload sa Reels. Siyempre, isabay po natin yung long form video dahil makakatulong po yung engagement po na nakukuha natin sa Reels para po tumaas yung performance po natin at maaaring tumaas din yung views ng ating mga long form video dahil na-engage po yung ating page or profile sa pamamagitan ng ina-upload nating mga Reels video. Okay?